Hello mga kabisdak! <laughs> Welcome back sa ating vlog. This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Boholana po ako mga kabisdak, hindi po ako Bicolana. <laughs> I'm from Bohol. And welcome po sa ating vlog number 162. Ika 162 na natin to na vlog. And thank you so much sa lahat ng nanood sa ating vlog 161, A Day in the Life of a Boholana Pinay Ajuma. Thank you so much. At sa mga naghihintay sa ating part 2 ng love story, o ng talsik na naman ng laway. <laughs> Part 2 ng ating love story, How I Met My Korean Husband. Hintay-hintay lang tayo mga kabisdak kasi busy pa si Daddy Insoy. Today is November 8, the 8th of November, araw ng Friday, Biyernes. Alas 9 ngayon ng umaga. Tutulungan ko si Daddy Insoy mag-harvest daw ng mga radish, yung mga daikon na radish kasi tomorrow ay mag-kimjang na kami guys. I-explain ko lang sa inyo bukas no kung ano ang kimjang. Darating po si Kun Unni at si Chagun Unni, yung mga ate ni Daddy Insoy para sa kimjang, yung paggagawa ng kimchi. Thank you so much sa lahat ng mga bagong nag-subscribe. Welcome aboard. Welcome po sa ating channel, Bisdak in Korea. <laughs> Ako po si Bisdak in Korea. Bisdak po ang tawag. Maraming nagtatanong no kung ano daw ang meaning ng bisdak? Bisdak po ang tawag sa aming mga tao. <laughs> Tao na nag-speak, nagsasalita ng native Cebuano language. Kasi kaming taga Bohol, Cebuano language po ang aming ginagamit. Meron din naman kami mga Boholano term pero 90% kaparehas lang po ng Cebuano na language ang aming ginagamit. So nandito tayo sa gilid, sa likod gilid <laughs> ng bahay ni byenan. Nandito kasi yung ating radish farm. Maliit lang ito na radish farm mga kabisdak. Ito yung tanaman namin ng mga cabbage. Yan, napuno yan ng cabbage mga kabisdak. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi nag-survive ang ating mga cabbage dahil late na po na-sprayhan ng pampatay ng mga uod. Oh, tingnan nyo po. Oh. Yan, ito. Yan, halos naubos talaga ng uod mga kabisdak. Ito. Ito, ano na siya? <laughs> 50-50. Wala na talaga mga kabisdak. Late na kasi na-sprayhan ng pesticide. Ito kasi si Daddy Insoy, ayaw niya talaga. As much as possible daw, hindi kami mag-i-spray ng mga pesticide sa mga pangkonsumo na food like this one, cabbage para sa aming kimchi. Ayun, hindi na naisalbar. Oh, paano ang mga uod mga kabisdak? They get stronger every day, char. <laughs> So ang ending, ang mga uod ang nabusog, kami ang walang <laughs> kinakain na cabbage. So naga-ready na si Daddy Insoy. Oh, hello Daddy. Ha, hello Daddy Insoy. <laughs>
Oh yeah.
Ito po ang ating mga daikon radish. Yan, o, di ba? Malalaki siya. Ibang klase yung chunggak na radish mga kabisdak. Ito po ang daikon, malalaki. May tatlong klase kasi ng radish dito sa Korea. Yung chunggak, ito daikon, at yung isa, yulmo. Yan. Yung dahon nito is nakakain din. Dinadry din namin ito ng dahon. Tinatawag naming sirigi. Yan. May viewers tayo nagtanong, bakit daw ako palaging almost sa lahat ng aking mga vlogs ay nagvo-voice over ako. Oo mga kabisdak, kasi hindi naman ako pwedeng magsalita na nagtatrabaho or basta mas gusto ko yung nagvo-voice over ako. <laughs>
누가 이게?
Because late na dyan ah.
몰라 이게. 아, 야.
Mo also small nandi unlike last year. Last year mga kabisdak, ang aming radish ay napakalaki at ano, magaganda. Ngayon, wala talaga. Hindi maganda ang ating ani this year.
이게
<laughs> Maliliit siya oh.
파도.
Basket? 알았어. 아니, 같이 하라고.
그 뭘 같이 이거 막 가봐. 가, 자, 가자. 이렇게 하자고.
<laughs>
무거워. 자. 뭘. 알랄랄랄라.
아니야. I mean, let's cut this together. 이거 뭐야, 오빠야?
갓 아니요, 갓.
Agat. Ito yung mga gat, mga kabisdak. Ito ang sinasabi ko kay Daddy Insoy na together naming ikat. Hindi together magkuha ng kutsilyo. <laughs> Isa ito sa ingredients ng ating kimchi. Nanyan ang sinasabi ko sa inyo mga kabisdak ko, ang uod ay palakas ng palakas ang kanyang puwersa. Kahit malamig na. Hindi sila natitinag sa lamig. Tsara.
자,
Thumbnail 하고 이렇게.
thumbnail이 뭐야?
For picture.
아, 이거 하라고.
Ay, ita. Ay, bullshit. Ah, kiss mo ba? <laughs> I too much you darang.
<laughs>
At ayun, natuloy din naman ang ating pagpapicture para sa ating thumbnail. Before tayo magpatuloy mga kabisdak sa ating pag voice over flower video, <laughs> ay nais ko lang magpasalamat. Thank you so much, Sir Joey at Mr. Joey 1963. Kinilig talaga ako, sir, noong nagpunta ako sa comment section, nakita ko yung comment mo na may kasamang <laughs> may kasamang pera. <laughs> Maraming salamat, Sir Joey. Kinikilig talaga ako. <laughs> Kinilig ako, sir. Daghan kayo salamat. Maraming salamat po.
외다리 들어가세요. 콩나물 들어가세요. 동태 들어가세요. 자반 들어가세요. 이멘수 들어가세요. 조기 나왔습니다. 갈치 들어가세요.
Padaanin muna natin ang mobile sari-sari store bago tayo magpatuloy sa ating chika dito mga kabisdak. <laughs> Dito sa Korea, especially sa probinsya, meron talagang ganyan, mobile sari-sari store. Marami po yan silang paninda mga kabisdak dahil dito sa probinsya, halos 90% siguro ng populasyon dito, mga matatanda na. So hindi na nila kaya ang magsakay sa bus, pumunta sa bayan para pumunta sa mga supermarket. O, yung sari-sari store na ang pupunta sa kanilang mga kabahayan.
아파트, 아파트, 아파트. 진짜 있어 이게 Korean sing 중에 별빛이 흐르는 다리를 건너 바람 부는 갈대숲을 지나
Apato is ay apato apato. <laughs>
아파트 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 아파트
진짜 I read in old Apato song is he is thankful to Rose and Bruno Mars because oh.
있어. <laughs> 아 진짜?
Noong isang linggo pa talaga namin yan kinakanta itong song ba na Apato Apato ni Blackpink Rosé and Bruno Mars mga kabisdak. Napaka-popular kasi ng kantang yan dito sa Korea. I think globally, oh, popular ang kanta na yan, Apato Apato. May old version ng Apato, Korean din ang nagkanta, lalaki, yung kinanta ni Daddy Insoy kanina. <laughs> Pati si Bena na LSS na din. Sabi ko kay Daddy Insoy, magsulumo kami. Ting, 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 ding, ding, ting, ding, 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 ding. Ayaw man mag-cooperate ni Daddy Insoy. Oy. So ayun, ako lang ang nag-enjoy sa aking pag-slow-mo-slow-mo. <laughs> Mag-greet muna dahil ako. Mag-greet ako kay at Johai68 from Bohol, at Lonal Balde from Valencia, Bohol, at Ruby Vlog TV 5811 Doha, Qatar, at Inday Baldueza, Ninya. Hello Ma'am Ninya from Lopez, Quezon, at Renz Gladel from Butuan City, at Rosaline Bernard from Bacoor, Cavite. Oh, daghan ka salamat. Maraming salamat po sa palaging panonood.
아니, 저 쪽파를 뽑아와야지.
쪽파?
응, 거기는 쪽파. 그걸 뽑아다 다듬어야지.
Ang mga depa lang kasi ang aking hinarvest. Itong depa, malalaki siya na sibuyas. Mas malaki pa sa mga spring onions natin dyan sa Pinas. At ito naman mga chukpa, ito po yung mga shallots. Hindi pa po ako nakakita ng shallots sa atin sa Pilipinas. Spring onions din yung shallots mga kabisdak. Ibang klase lang <laughs> ibang klase lang ng spring onions. So ang ating mga radish, pinutulan natin yung sa ulo na part para i-dry natin ito kasi mga dahon, ihahang hanggang sa madry, at yan po ang ginagawa naming siligi. Inuulam po namin yan mga kabisdak kapag natuyo na.
야, 그냥 뭐 그냥 큰일 났다, 큰일 났어. 너무.
Ay, 괜찮아.
아니, 너는 못 알아듣잖아. 나는 싫어. <laughs>
그럼 날아가자, 그 조그만 차 타고.
뭐 엄마랑 가면 말 없나? 어? 엄마랑 가면 말 안 하나?
나는 그렇게 흔치 않지. 나는 말을 주거니 받거니 하니까.
그럼 나 거기서 기다려야 되잖아. 응?
아니, 넌 먼저 오고 그러면.
그럼.
So, ayun ang chika, si Yongchan Uma, naalala niyo si Yongchan Uma mga kabisdak, yung jowa ni Jenny. <laughs> Sila po ang mga, si Jenny, lalaki po yan si Jenny. Si Yongchan Uma, babae po yan. Kaedad lang ni biyanan ko si Yongchan Uma. Mga kapitbahay namin, hindi naman masyadong malapit, basta kabaryo lang namin. So, gusto ni Yongchan Uma na pumunta kami sa kanila para kunin, i-harvest daw yung mga gat. Marami daw kasi siyang gat, tapos kami, konti lang yung gat namin kasi nga inuod. So, nag-offer si Yongchan Uma, ibigay daw niya yung mga gat, pero kami ang mag-harvest. Ayaw ni Daddy Insoy magpunta doon kasi napakadaldal ni Yongchan Uma. So sabi ni Binan, sige pupunta na din ako, samahan kita. Lalong ayaw ni Daddy Insoy kasi madaldal si Yongchan Uma plus madaldal si Bianan, wala na. Matagal daw kami matapos sa pag-harvest. Ang mga reject na dahon ng ating mga radish, actually lahat ng mga reject na mga gulay-gulay or mga dahon-dahon namin dito mga kabisdak ay hindi po nasasayang dahil kinakain po sila ng mga manok. Pero pastila ni si Daddy Insoy, ewan ko ba kung bakit, tinanong ko siya bakit nakapatong iyang kamay mo sa iyong kuan, sinuksok mo iyang kamay mo doon sa iyong puwitan.
Pero
Sabi niya, lamig daw, malamig kasi ang tubig, kaya nagpapainit daw siya. <laughs> Nagpapainit siya sa kanyang puwitan. Oh, sabi ko, maghugas ka ng kamay mamaya ha, bantay ka lang gayon. Duro, dirty, ang dirty mo. Sabi ko, ayaw kong kumain ng kimchi na may kunot flavor, yung may puwitan flavor. Oh, nakapiso na naman ako dito. Oh, nagra-rap na naman si Daddy Insoy. Hindi daw ako nag-iisip. Tinuturo-turo niya yung kanyang ulo kanina. <laughs> You're not thinking, you're not thinking. Oh, yan ang sinasabi niya mga kabisdak. Oo, bakit ko daw pinatong hinang dyan ang mga radish?
그리구나? 이런 door구나.
Eh, may pinto.
또
So, naharang na mga radish ang ating pintuan. Oh, nag-iisip talaga itong si Bisdak in Korea. Oy, oh, yan. Flexing, may well po sila. Hindi ito deep well kasi hindi man siya deep. Oh, shallow, shallow well. <laughs> Diyan po sila kumukuha ng inumin sila Daddy Insoy. Noong mga bata pa sila mga kabisdak. Ito kasi yung tree house sa gilid ng bahay ni Bianan. Yan po yung old house nila ni Daddy Insoy. Yan talaga. I-ano ko yan, magtutour tayo sa old house nila Daddy Insoy before. Siyempre, before kay old house man, no? So, ang ating mga garlic ay gusto na magpatanim. O, nanubo na, nagsilabasa na yung mga dahon ng garlic. Dito sa Korea, every November, yan po yung time na itinatanim ang mga bawang. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung lupa na inihanda na ni Daddy Insoy. Tapos, so tulungan nating maghugas si Benano dahil may time pa man ako. 2:30 pa man ang klase ko every Friday mga kabisdak. Pero hindi man ako nakapagsuot ng bota. Dapat talaga magbota tayo mga kabisdak. So hinubad ko na lang, inalis ko na lang ang aking medyas. Sabi ni Benan, hindi ka ba nilalamig na wala ka mang medyas? Malamig naman ang hangin. Sabi ko, ay hindi ako tinatabla ng lamig ah. <laughs> So ang sabi ni Binan, 한국 사람도 했어. 예, 우리 며느리가 한국 사람도 했어. Koreanong Koreano na daw ako kasi na-adapt ko na daw yung klima na malamig, malamig talaga pag autumn guys. Pero nasanay na ako ba, char.
Habang nasa loob kami ng sasakyan, ay kinakanta ko yung Pinoy Ako by Orange and Lemon. Yan kasi yung paboritong Tagalog song ni Daddy Insoy mga kabisdak. Ang kabisadong kabisado niya ang Pinoy Ako. So papunta pala tayo dyan sa bahay ni Hubog Boy para i-harvest na yung mga cabbage, di ba? Ano, mainuod man yung mga cabbage namin. So nag-offer si Hubog Boy na yung mga cabbages daw niya, ang gawin namin kimchi, bibigyan lang namin siya ng kanyang share. Yung sa vlog 161 natin, yung purple radish na kimchi, chungga kimchi, dito po kami nag-harvest.
아라씨, 아라씨, 아라씨.
Tingnan nyo na, di ba pumunta man ako dito last week kasi nga nag-harvest ng mga radish. Hindi talaga nila ako nakikilala. Kailangan ko pang makipagnegosasyon sa mga aso ni Hubog Boy.
Anyway,
Nakita ko itong mga kapitbahay ni Hubog Boy, si Lolo at Lola. Sa likod po yan ng bahay ni Hubog Boy. May cabbage farm dyan. Maliit lang na cabbage farm. Hinarvest nila kasi nga itong November, second week of November, first week to second week of November ay kimjang talaga guys. Ito po ang panahon na halos lahat ng mga bahay dito ay gumagawa po ng kimchi. Kaya hindi ako nakapag-upload last weekend, November 9 and 10, kasi pumunta si Chagununi at Kununi, gumawa kami ng kimchi.
kaya
Kimjang mga kabisdak, as in 2 days talaga. Morning, from morning to night kami gumawa ng kimchi. So makikita nyo sa ating next vlog, no. This day, November 8, Friday, ito po yung pag-harvest namin ng mga cabbage. Matagal kasi na proseso ang paggawa ng kimchi, lalo na kung maramihan. Oh, ayan na naman ang rap ni Daddy Insoy. Kapag kaming dalawa ang magkasama sa trabaho, imposible talagang walang rap. <laughs> Ang Glock 9 ng Korea, Daddy Insoy, mahilig mag-rap, mahilig mag-sermon. <laughs> Ayaw daw niyang may kasamang mga lupa ang cabbage. Dapat malinis talaga mga kabisdak. Kahit konti lang na lupa ang dumikit sa cabbage, ayaw na ayaw niya. Gusto niyang hindi na maglinis sa truck ba kasi galing lang siya kakalinis ng kanyang truck nung isang araw. At ako naman itong hindi nakikinig. Oh, <laughs> ayan. Kaya nagsirmo na, nakapiso na po si Bisdak in Korea. <laughs> Bagay talaga kami ni Daddy Insoy. Si Daddy Insoy ang mahilig magsermon. Ako naman yung hindi nakikinig. <laughs> So it's more fun in kuan guys, it's more fun in Korea. <laughs> Pero kahit na nagra-rap yan si Daddy Insoy, masayahing tao po siya. Oh, nagra-rap siya ngayon. After mga few minutes, few seconds, ano naman, balik to tawa-tawa na naman kami. I-flex ko lang itong basurahan. Dito po ang basura station nila, itong Dongne, itong village nila Hubog Boy. Dito may ilang basurahan dito, napakalinis. Hindi mukhang basurahan ang kanilang basura station. Ang ganda-ganda talaga ng kanyang mga cabbage. O napaka-healthy mga kabisdak. Kapag ganyan kaganda ang kalidad ng ating mga cabbage, sure ball, sure na po na masarap talaga ang ating kimchi dahil nakasalalay sa ating mga raw ingredients. Ang sarap po ng ating kimchi.
Maganda ang kanyang mga cabbage, no? Parang nagmana ang kanyang mga cabbage sa kanyang kapaligiran ba? Gandang-ganda talaga ako dito sa kapaligiran nila Hubog Boy. Hinding hindi ako magsasawang tingnan itong kanilang malaking sapa, malinis, presko ang hangin, basta og sa Bisaya pa og hamugaway. Pagkadating namin sa bahay, galing sa pangunguha ng cabbage kinala Hubog Boy, naabutan namin si byenan na naglilinis ng ating mga tsukpa, yung ating mga shallots ba. Hindi na kami naga-lunch mga kabisdak. Ganito sila kapag may trabaho, maraming trabaho, hindi sila kumakain. O, nag-iinom na lang kami ng gatas. O, cheers! Gatas, gatas for lunch. Ganyan ka-dedicated ang mga Koreans kapag dating sa trabaho. Pwede silang hindi kumain.
그래서 아쿠라 가 아쿠라 가 가 가. 아쿠라 가 아쿠라 가 가 가.
Okay, nakadalawang wrap na tayo mga kabisdak. <laughs> Ayaw magpatulong ni Daddy Insoy sa pag-arrange. Hindi daw kasi ako magaling mag-arrange. So siya na lang daw. Ah. Sige, ganahan po ko. Gusto ko din kasi mahirap man yuko-yuko mga kabisdak.
아까워, 오빠야.
Uy, masakit yan sa huri, sa hips ba at sa likod. So sa kanya na lang ang mga mabibigat na mga gawain. Tapos ako ay tumulong ako kay byenan na maglinis sa mga shallots pero hindi ko na yan tinapos kasi nga may klase man ako.
야, 기분 좋지.
O, ni for the go na, ni sibat na si Bisdak in Korea.
아이,
Hindi pa pala nagsibat si Bisdak in Korea. Tinapos ko yung paglilinis namin ni byenan ng mga shallots at saka hinugasan. At tingin-tingin kay Daddy Insoy and then larga na tayo sa school, sa eskwelahan. Dahil bukas pa man hiwain ang mga cabbage, so lagyan muna natin siya ng kumot para hindi siya manigas.
Pinoy, ikaw ay Pinoy. Pakipa sa mundo, pakipa sa mundo.
가.
예. 방산, 방산.
Sa next vlog na lang natin ituloy ang pagkanta ni Daddy Insoy ng Pinoy Ako. Eh, <laughs> nakasalubong kasi namin si Hubog Boy. Parang sa atin lang sa Pilipinas ba, sa mga probinsya na kapag may nakasalubong tayo or may nakita tayong ating kapitbahay or kakilala, tatanungin talaga natin yan kung saan kayo papunta, anong gagawin nyo doon, o di ba? Pero pag sa city, hindi man natin yan magagawa. Ano, ito ang maganda sa probinsya dahil close mo lahat ang mga tao. So, nandito tayo ngayon sa bodega. Ito pala yung araw, Huwebes ito mga kabisdak, di ba? Yung nagkuha kami ng cabbage, yung nauna nga video is November 8, Friday. Ito na vlog mga kabisdak is November 7. In-insert ko lang kasi yung ating November 8 na vlog, vlog 162 ay napaka-short, maikli lang. So dagdagan lang natin. No? Ito po yung sa November 7, araw Huwebes. Sumama ako kay Daddy Insoy dahil free man ako sa morning. So para i-vlog ko na din itong mga ginagawa namin. No? Yan, nandito tayo sa bodega. Itong bodega na ito is pag-aari ito ng gobyerno. Dito kami kumukuha lahat ng supplies na kailangan mo sa farming. Nandito lahat. As in lahat. Nandito lahat. <laughs> Parang nagagalit na si Ajuma. Uy. So ito yung net na ginagamit natin sa pag-harvest ng ating mga dulke. Yung pagpalo-palo namin ng dulke, yun po ang ginagamit namin sa pag-extract ng perilla seeds. So pag-aari man yan ng gobyerno, lahat ng bilhin mo kapag ikay a farmer, Doon ka bumili is na, may discount mga kabisdak. Oh, yan. Oh, nag-aano na naman, inaaway na naman ni Daddy Insoy itong machine.
못 자나, 못 자나.
Go, Daddy Insoy, itry mong mag-rap. Baka makinig sa'yo ang machine, sabi ko sa kanya. <laughs> Bahala ka na dyan, Daddy Insoy. May nakita man akong napakagandang view dito sa tapat ng gasoline station. So, magpusing-pusing muna si Bisdak in Korea dito mga kabisdak. Yan, ito ang mga maple. I'm not sure ha, basta maple. Isang klase ng maple ito na orange. Unlike doon sa yung maple tree talaga na nakikita natin, yung pulang-pula bitaw, yun is orange. Tapos may yellow din. Yan, maganda dito kapag ganitong autumn season dahil nag-change, nag-iba yung kanilang kulay ba, color, <laughs> yung kanilang kulay. Pag summer mga kabisdak, maroon, dark red po sila, pero pag autumn, nagiging light red, o, di ba? Ang ganda-ganda. Tapos yung yellow na tree, ginkgo po yun mga kabisdak, yung nasa kabila. May yellow, light yellow din na mga maple, tapos may orange. Oh, ito red na, nagsilaglagan na yung iba kasi pa winter naman tayo. Ito yung sinasabi ko na yellow na parang orange. Uy, nakaraos din pala si Daddy Insoy, oh, nakakuha siya ng gasolina ba? <laughs> So after namin sa gasolina is nandito kami sa parang ano to siya guys, mga machineries, nandito ang mga machine na kailangan mo sa pagpa-farm. Yan, pag-aari din yan ng gobyerno. Ito po, dito po kami nag-rent ng yung tractor, yung vlog 161 natin, A Day in the Life of a Pinay Farmer Ajuma. Ito po yun, dito kami nag-rent yan. C360, yung tractor na yun ang aming ginamit. Dahil maliit lang man na area ang aming aaruhin, so hand tractor lang ang aming nirent this time. I-ready lang ni Daddy Insoy ang ating bawangan dahil kapag November na, itatanim naman yung ating mga bawang. So nagsuroy-suroy si Daddy Insoy dyan kasi oh, gusto niyang bumili ng tractor. Sabi ko, sige, pag-ipunan natin, baka maano tayo, magkasahod tayo dito sa YT, baka after 2 years, oh, makabili na tayo ng ating sariling tractor. Oh, di ba? <laughs> Salamat sa lahat na nag-subscribe at sa mga nanood na hindi nag-skip ads. Thank you so much! So, yung pinakita ko kanina is ano yun guys? Rice planter. So, ayan na. Kinarga na ang ating hand tractor. Oh, sinabi ni Daddy Insoy na nag-film daw ako, nagva-vlog ako, Pinay daw ako. Yan po yung technician na pumunta sa aming chili farm dahil naguba, dahil nasira yung ating ano ba, tractor, yung malaking tractor. Siya po yung pumunta doon at inayos niya. Free lang din dahil nga pag-aari mo ng gobyerno. Free lang kapag ano, nagpapa-repair ka, tapos kapag magre-renta ka ng itong, halimbawa itong hand tractor, per day ang rent niya is 3,000 won, nasa 100 plus lang guys. <laughs> Diba? Ganyan sila ka ano, kamura. Tapos yung kapag malaki naman na tractor, 6,000 won per day. Nasa mga 200 plus ang renta per day. Yan po ang binili natin na mga fertilizer. Bumili kami ng fertilizer para ipakita kay byenan na naglalagay kami ng fertilizer. Ayaw kasi ni Daddy Insoy na maglagay talaga ng yung artificial ba, yung chemical ba. Gusto niya itong mga ganito lang, oh, mga dahon-dahon, patay na dahon. Gusto niya organic. So, ang nangyari is half organic, Half artificial. Oh. <laughs> Para wala nang away, so sundin na lang natin si byenan. Siya man ang boss amo manager, no? Dahil siya man ang may-ari nitong mga lupain namin, mga kabisdak. Oh, so yung mga hinahagis ni Daddy Insoy, yan po ang mga sesame plants. Di ba nag-harvest man tayo ng yung ating vlog na sesame seeds harvest. Yan po yan, mga kabisdak. Ano siya, pinatuyo, tapos ano, paagnas na yan. So maganda yan pang fertilizer. Dahil wala man ngang kalabaw dito sa Korea. Dati, mga kabisdak, nung unang panahon pa daw, kasi itong mga magulang ni Daddy Insoy ay mga magsasaka man talaga. Ano ang ginagamit nila? Yung cow, yung baka. Baka ang ginagamit nila na pang-araro. Meron pa kaming pang-araro na machine, yung made of kahoy, hindi made of metal. Ipapakita ko sa inyo kapag ano, oh, hindi ko makalimutan. Nandito sa aming bodega sa likod, wood na ano, pang-araro na yung baka ang gumagamit. Oh, di ba napaka ano guys, interesting. <laughs> And that's all for today's video, mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ay, teka, teka, teka. Ipakita ko lang itong ating mga sesame, perilla seeds. May nagtatanong kung magkano daw ang kinita namin sa aming harvest sa perilla. Hindi pa namin nabenta kasi kailangan pa namin yang i-dry. I-dry mo muna bago ibenta. So, yan po. Thank you so much, mga kabisdak. See you on my next video. Ingat lahat!